Lagi ka bang may nararamdamang sakit sa katawan? Konting lamig, inuubo ka na. Napagod lang sa palengke. Masakit na agad ang tuhod o likod. Baka iniisip mong normal lang yan dahil may edad ka na. Pero hindi mo kailangang tanggapin na laging may sakit ang buhay, senyor. Totoo ito. May mga natural na paraan para hindi ka basta-basta kapitan ng karamdaman. Kaya sa video na ito, ibinubunyag natin ang mga simpleng gawain na kayang-kaya ng kahit sinong senior, libre, ligtas at subok na makatutulong para mapanatili ang lakas ng katawan, linaw ng isipan at sigla ng pakiramdam. Hindi mo kailangan ng mamahaling gamot o ospital para mapanatili ang kalusugan. Kailangan mo lang ay tamang kaalaman at konting pagkilos sa araw-araw. Unahin natin ang isang bagay na madalas balwalain pero sobrang halaga. Tulog. O tulog. Ang tamang tulog ay hindi lang para sa bata. Sa totoo lang, mas kailangan ng matatanda ang sapat na pahinga. Kapag kulang ka sa tulog, humihina ang immune system mo. Mas madali kang dapuan ng sipon, ubo, lagnat at iba pang sakit. Karamihan sa mga seniors ay natutulog ng kulang sa 6 na oras kada gabi. Iba ay madalas magising ng 2 o 3 ng madaling araw tapos hirap ng makabalik sa tulog. Ang tanong, paano natin ito maaayos? Simple lang. Una, sundin ang isang consistent na routine. Subukan mong matulog at gumising sa parehong oras araw-araw. Ibig sabihin, kahit walang trabaho, hindi pwedeng palaging late matulog. Pangalawa, iwasan ng kape, tsa or soft drinks sa hapon. Ang caffeine ay nananatili sa katawan mo ng maraming oras at maaaring makaapekto sa antok mo. Pangatlo, iwasan ng sobrang liwanag sa kwarto, lalo na mula sa cellphone o TV. Bawasan din ang stress bago matulog. Subukang magbasa ng libro, makinig sa instrumental music o magdasal para mapakalma ang isip. Sa ganitong paraan, mas mabilis kang aantukin at mas mahimbing ang tulog mo. Ang pangalawang natural na paraan para hindi ka madaling kapitan ng sakit ay yung pagkain ng tunay na pagkain, gulay, prutas at pagkain hindi dumaan sa sobrang proseso. Dito nagkakatalo minsan ng marami. Marami sa ating mga seniors ang nasanay sa canned goods, instant noodles o sobrang alat na tuyot daing. Pero ang totoo, ito ang mga pagkain na tahimik na nagpapahina sa katawan. Subukan mong bumalik sa simpleng lutong bahay na puno ng gulay, ginisang ampalaya, ginataang kalabasa, adobong sitaw. Lahat ng yan ay punong-puno ng bitamina at fiber. Hindi kailangang mahal kung may tanim kang talbos ng kamote. Mas maganda ang mga gulay ay may natural na antioxidant na lumalaban sa sakit. Samahan pa ito ng isang serving ng prutas sa umaga tulad ng saging o papaya para sa mas malakas na resistensya. Ang pangatlong sikreto, kumilos. Minsan sinasabi ng ibang seniors, "Bawal na sa akin ang pagod," pero ang hindi alam ng marami, ang hindi paggalaw ang masama. Kapag laging nakaupo lang o nakahiga buong araw, humihina ang daloy ng dugo. Bumababa ang oxygen sa katawan at tumatamlay ang kalamnan. Mas madaling makuha ang trangkaso o pananakit ng katawan. Hindi kailangan ng matinding ehersisyo. Ang kailangan lang ay galaw, Halimbawa, tuwing umaga, gawin mong routine ang paglalakad sa paligid ng bahay kahit 5 minuto lang sa umaga at sa hapon. O kaya habang nanonood ng TV, umangat baba ka sa maliit na hakbang, gumalaw ang tuhod, ikot ang balikat, ipadyak ang paa. Kung may hawak kang baston o walker, gamitin pa rin ito habang gumagalaw para mas safe, pero aktibo ka pa rin. May kakilala akong lolo ina T4 na ang edad, pero araw-araw nagwawalis sa bakuran. Hindi niya itinuturing na trabaho iyon, para sa kanya pampabuhay ng dugo. At totoo nga, kahit mahina na ang pandinig niya, bihira siyang nagkakasakit. Bakit? Kasi araw-araw siyang gumagalaw. Sa ganitong edad, importante ring makisama. Oo, ang pakikisalamuha ay natural na gamot. Ang pagiging malungkutin, walang kausap o laging nag-iisa ay pwedeng humantong sa depression o pagbaba ng resistensya. Kaya kung may kaibigan ka, kamag-anak o kapitbahay, makipagkwentuhan ka. Uminom ng kape sa umaga habang may kausap. Kung may cellphone ka, tumawag sa mga anak mo, apo mo o kaibigan mong matagal nang hindi nakakausap. Ang kaligayahan sa puso ay may direktang epekto sa katawan. Huwag mong hayaang lumipas ang isang araw na wala kang nakakausap or napapangiti. Kahit simpleng kumusta ka na mula sa kapitbahay ay pwedeng mag-boost ng mood at lakas. Isa pa sa mga bagay na dapat mong alalahanin ay ang pag-inom ng tubig. Marami sa mga seniors ang hindi na nauuhaw kaya nakakalimutang uminom. Pero ang tubig ay hindi dapat hinintayin. Dapat iniinom kahit walang uhaw. Kapag kulang sa tubig ang katawan mo, mas madali kang mapagod, sumakit ang ulo, manghina, o magkaroon ng paninikip ng katawan. Lalo na sa init ng panahon, mas lalong kailangan ng katawan ng sapat na tubig. Subukan mong uminom ng isang baso pagkagising, isa sa gitna ng umaga, isa bago kumain ng tanghalian, at isa sa hapon. Ilang beses lang yan pero malaking tulong sa katawan mo. Kung gusto mong gawing mas masarap, lagyan mo ng konting kalamansi o pipino. Lalo itong makakatulong sa pagtunaw ng pagkain at sa kalusugan ng bato. Ngayong nakuha na natin ang tamang tulog, tamang kain, galaw, pakikisalamuha at pag-inom ng tubig, marami pa tayong pag-uusapan. Dahil sa susunod na bahagi, ituturo ko sa inyo ang isa pang natural na pangontra sa sakit na madalas hindi pinapansin, ang sikat ng araw. Oo, tama ang basa mo, araw. At paano ito nagiging libreng bitamina at pampatibay ng buto at immune system. Kaya huwag kang bibitaw. Kung nandito ka pa, ibig sabihin seryoso ka sa kalusugan mo at saludo ako sa iyo. I-comment mo ang lakas araw galing para malaman kung kasama ka pa rin sa misyon nating gawing mas malakas at mas masaya ang bawat araw ng isang senior. Ngayong nakuha mo na ang 5 natural na panangga laban sa sakit, tamang tulog, tamang pagkain, regular na galaw, pakikisalamuha at pag-inom ng tubig. Handa ka na bang ituloy ang laban para sa mas malakas at mas malusog na katawan? Dahil ngayon ibabahagi ko pa sa iyo ang mga sikreto na madalas hindi pinapansin pero subok na epektibo. Isa sa pinakamura pero makapangyarihang paraan para mapanatili ang lakas ng katawan ay ang pagsalubong sa araw tuwing umaga. Totoo. Yung simpleng sikat ng araw na madalas nating iniiwasan ay may dalang natural na gamot para sa ating mga may edad. Bakit mahalaga ang araw? Una, ito ang natural na pinanggagalingan ng vitamin D na tumutulong sa katawan na palakasin ang immune system, patibayin ang buto at pababain ang panganib ng arthritis at osteoporosis. Pangalawa, ang sikat ng araw ay nakatutulong sa pagpapaganda ng mood. Kapag nakababad ka sa araw kahit 5 minuto lang sa umaga, tumataas ang happy hormones mo at kapag masaya ka, mas lumalakas din ang katawan. Pero tandaan, hindi kailangang tirik ang araw. Sa pagitan ng 6 hanggang 8 ng umaga ang pinakamagandang oras para magpaaraw. Pwede kang maglakad sa labas ng bahay, magwalis sa bakuran o simpleng umupo sa harapan ng bahay habang iniinom ang mainit mong kape o tsaa. May kakilala akong lola sa Quezon Province. Walo silang magkakapatid pero siya lang ang umabot sa 90 taong gulang. Nang tanungin ko kung anong sikreto niya, ang sagot niya, arawak, araw at tanim. Araw-araw siyang naggagayak ng tanim niya tuwing umaga, kamatis, talong at kangkong. Kaya bukod sa malusog, masaya rin siya sa ginagawa niya. Ganyan kalakas ang epekto ng araw at halaman sa katawan at kalooban. At habang pinag-uusapan natin ang halaman, ito na ang susunod na natural na panangga: halaman sa paligid at pag-aalaga ng tanim. Marahil iniisip mong maliit na bagay lang ito pero malaking tulong ito sa kalusugan. Ang pag-aalaga ng tanim ay hindi lang nakaka-relax. Ito ay isang uri ng mindful activity na nakatutulong sa mental health ng seniors. Nakakababa ito ng stress at presyon ng dugo. Hindi mo kailangang may malaking lupa o hardin. Kahit paso lang sa gilid ng bahay, may tanim na pechay o basil, ayos na. Habang tumutubo ang halaman, may nararamdaman kang kasiyahan, pananabik at responsibilidad. At kung gulay pa ang tanim mo, dagdag na pagkain pa sa lamesa. Tumatama sa tatlong layunin: mas malusog ang isip, masigla ang katawan at mas tipid sa gastusin. Susunod na natural na paraan, paghinga ng malalim at maayos araw-araw. Madalas nating nakakalimutan, lalo na kapag may edad na, kung gaano kahalaga ang paghinga. Pero ang simpleng paghinga ng malalim ay may malaking epekto sa kalusugan. Kapag malalim ang hinga mo, mula ilong dadaan sa baga at dahan-dahang lalabas sa bibig, ang katawan mo ay nare-relax. Bumababa ang presyon ng dugo at napapabuti ang daloy ng oxygen sa utak at puso. Subukan mo ito ngayon habang nanonood. Huminga ka ng malalim sa ilong. Hawakan sa loob ng 3 segundo. Tapos ilabas sa bibig sa loob ng 5 segundo. Gawin mo ito ng tatlong beses tuwing umaga at tuwing gabi. Para itong natural na gamot na walang bayad pero malakas ang epekto sa katawan, lalo na sa mga may altapresyon o madalas kabahan.
Napakalaking tulong nito. Ngayon, dumako tayo sa isa pang napakahalagang aspeto: tamang paghawak sa stress. Yung stress ay isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit bumababa ang immune system ng isang senior. Kapag palagi kang balisa, nag-aalala o nagagalit, ang katawan mo ay palaging nasa alert mode. At kapag matagal kang nasa ganitong kalagayan, humihina ang iyong depensa laban sa sakit. Kaya tanungin mo ang sarili mo ngayon, ano ang madalas kong iniisip na nagpapabigat ng loob ko at ano ang magagawa mong simpleng paraan para ito ay mabawasan? Kung may problema ka sa pamilya, subukang mag-usap ng maayos. Kung may hinanakit ka sa kaibigan, subukang magpatawad. Kung na-stress ka sa pera, subukang huminga muna, magplano ng budget at iwasan ang pag-alala sa hindi mo kayang kontrolin. May mga seniors akong pasyente na ang pinakapaboritong ginagawa para labanan ang stress ay ang pagsusulat. O simpleng notebook lang at ballpen, isinusulat nila kung ano ang nararamdaman nila araw-araw. Kapag nailalabas mo ang laman ng loob mo sa papel, parang gumagaan ang puso. Subukan mong gawin ito gabi-gabi kahit tatlong pangungusap lang tungkol sa pasasalamat, sa nagustuhan mong bahagi ng araw o sa dasal mo para bukas. Pwede mo ring subukan ang simpleng dasal o tahimik na pagmumuni-muni sa umaga. Hindi ito kailangang relihiyoso. Basta ito ay oras para sa sarili, para sa kapayapaan ng loob. Ngayon tapusin natin ang part 2 sa isa pang makapangyarihang gawain, pagpapatawa at pagkakaroon ng kasayahan. Marami sa ating seniors ang akalang pagiging seryoso ay senyales ng pagiging matanda. Pero ang totoo, ang pagtawa ay gamot. Natural na gamot, kapag tumatawa ka, pinapalakas mo ang immune system mo. Pinapababa ang stress hormones at pinapaganda ang takbo ng puso. Kaya kung gusto mong maging mas malusog, hanapin mo ang kasiyahan sa araw-araw. Manood ng nakakatawang palabas, makipagkwentuhan sa taong may magandang energy, o kahit simpleng kwento ng kabataan mo ibahagi mo. Masaya na, nakakahawa pa. May kilala akong lolo sa barangay na araw-araw nanonood ng comedy sa radyo. Lagi siyang may baon na biro at kahit may rayuma siya, hindi siya mukhang may sakit. Ang sabi niya sa akin, "Anak, kung araw-araw kang tatawa, hindi ka madaling lapitan ng sakit." Kaya sa pagtatapos ng parteng ito, gusto kong itanong sa'yo, kailan ka huling tumawa ng malakas? Kung hindi mo na maalala, baka oras na para hanapin mo uli ang mga bagay na nagpapasaya sa'yo. At kung nakarating ka rito, saludo ako sa'yo. Ibig sabihin, handa ka talagang maging mas malusog, masaya at mas malakas kahit anong edad mo. Kaya i-comment mo ngayon ang salitang "Araw Hinga Tawa" para alam naming kasama ka pa rin sa ating lakbay kalusugan. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin ang isa sa pinakapinag-uusapang tanong. Anong mga pagkain ang akala mong healthy, pero pwedeng magpahina ng katawan ng seniors? Huwag kang magpapahuli.
Malalaman mo kung alin sa mga ito ang dapat iwasan at ano ang dapat palitan. Ngayong alam na natin ang halaga ng araw, halaman, paghinga, stress control at pagtawa bilang mga natural na paraan para hindi kapitan ng sakit. Oras na para ilantad ang isa sa mga pinakakagulat pero madalas nangyayari. May mga pagkain akala natin ay healthy. Pero kapag may edad na tayo, delikado pala sa katawan. Marami sa ating mga seniors ang lumaki sa panahong ang pagkaing matamis ay simbolo ng pagmamahal. Tandaan mo pa ba nung palaging may tinapay at condensed milk? Sa merienda o kaya'y sinangag na may kaunting asukal at kape sa umaga? Hindi mo kasalanan kasi noon bihira lang ang may access sa tamang impormasyon. Pero ngayon may pagkakataon tayong itama at baguhin ang kinagawian. Unahin natin ang asukal. Totoo na nagbibigay ito ng instant energy. Pero sa edad natin ang sobrang asukal ay parang lason na dahan-dahang nagpapahina sa katawan. Hindi mo agad mararamdaman ang epekto. Pero darating ang panahon, bigla ka na lang tataasin ng blood sugar, sasakit ang kasukasuhan, hihina ang mata at magiging mabagal ang katawan. Kaya kung mahilig ka pa rin sa matatamis, soft drinks, cake, tinapay na may palaman o tsokolate, subukan mong bawasan ito dahan-dahan. Hindi ko sinasabing huwag na, kundi alamin mo kung gaano karami ang kaya ng katawan mo. Kung dati 2 kutsarang asukal ang nilalagay mo sa kape, bawasan mo muna ng kalahati. Kung mahilig kang mag-dessert gabi-gabi, subukan mong palitan ng saging o hinog na papaya. Alam mo bang may mga seniors na gumaan ng pakiramdam sa loob lang ng isang linggo ng pag-iwas sa asukal? Mas malinaw ang mata, mas magaan ang katawan at mas bihira ang pananakit ng tuhod at balakang. Subukan mong i-journal ang pagkain mo at iobserbahan ang epekto nito sa katawan mo. Minsan ang sagot sa iniindang sakit ay nasa lamesa mo lang pala. Bukod sa asukal, isa pang akala natin ay healthy. Pero dapat hinay-hinay lang ay ang maalat na pagkain. Oo, kasama rito ang tuyo, daing, bagoong, instant noodles at kahit ang paborito mong dilatang sardinas. Kapag bata pa tayo, mabilis lang iproseso ng katawan ng sobrang asin. Pero kapag may edad na, mas mahirap na itong tanggalin at pwedeng magdulot ng alta presyon o sakit sa bato. Ang sikreto, bawasan ang alat sa luto. Gumamit ng natural na pampalasa gaya ng sibuyas, bawang, kamatis o luya. Hindi lang pampalasa, pampalakas pa ng katawan. At kung hindi talaga maiwasan ang tuyo o daing, huwag araw-araw. Gawing paminsan-minsan lang. Minsan iniisip ng mga seniors na ang sopas at sabaw ay ligtas. Pero kung ito ay galing sa instant seasoning, baka masama pa ito kaysa sa akala mo. Laging piliin ang sariwang sangkap. Kahit simpleng sabaw ng gulay na may luya at konting asin lang, mas malusog pa sa mamantikang ulam. Ngayon, dumako tayo sa mental diet. Oh, tama ang basa mo. Hindi lang katawan ang dapat bantayan kundi pati ang isipan. Dahil ang isipan ay may direktang epekto sa katawan. Kung palagi kang nanonood ng balita na puro negatibo, nakikibasa ng chismis o pinupuno mo ang araw mo ng pangamba, ang katawan mo ay nagre-react. Tumataas ang stress hormones, bumababa ang immunity at dumadali ang pagkakasakit.
Ano ang pwede mong gawin? Pumili ka ng mga bagay na nagbibigay ng kapayapaan sa'yo. Hindi ito nangangahulugang iwasan ang katotohanan, kundi balansihin mo ang iniintindi ng isip mo. Kung nanood ka ng balita ngayong umaga, i-partner mo ito ng panonood ng video ng aso na sumasayaw. O kaya makinig ka ng kanta na nagpapagaan ng pakiramdam mo. Iwasan mong busugin ang sarili mo sa takot. Busugin mo ang sarili mo sa pag-asa. Subukan mong magkaroon ng happy routine sa bawat araw. Halimbawa, paggising mo imbes na cellphone agad, huminga ka muna ng tatlong malalim. Magpasalamat, magdasal, uminom ng mainit na tubig. Makinig ng kantang gusto mo at saka mo lang harapin ang mundo. Kapag nauna ang positibo sa isip, susunod ang katawan. Isa pang bahagi ng mental diet ay ang pag-iwas sa negatibong tao. Laging may reklamo, laging galit, laging may chismis. Hindi mo kailangang tapusin ang relasyon sa kanila, pero pwede mong limitahan ang exposure mo. Tandaan, energy ng ibang tao ay nakahahawa. Kaya piliin mong palibutan ang sarili mo ng may magandang intensyon. Ngayong napag-usapan na natin ang katawan at isipan, gusto kong ilahad ang isa pang natural na paraan para lumakas, ang pagkakaroon ng layunin. Oo, kahit may edad ka na, hindi pa huli para magkaroon ng direksyon ng bawat araw. May isang lolo sa Bataan na araw-araw gumagawa ng pamaypay gamit ang recycled paper. Hindi niya ito binibenta. Ibinibigay niya sa mga bata at tindera sa palengke. Ang sabi niya, habang gumagawa ako ng pamaypay, pakiramdam ko may silbi pa ako sa mundo. At alam mo ba, kahit 85 na siya, hindi pa rin siya kinakapitan ng trangkaso o lagnat. Sabi ng doktor niya, malakas ang puso, maganda ang sirkulasyon, at malayo sa depression. Hindi kailangang malaki o sikat ang ginagawa mo, basta meron kang rason para bumangon tuwing umaga. Malaki ang epekto nito sa kalusugan mo. Pwede kang magtanim, mag-alaga ng apo, magantsilyo, magsulat ng tula o kahit simpleng pagbati sa mga kapitbahay mo tuwing umaga. Lahat yan ay pwedeng magbigay saysay sa araw mo. Kaya bago tayo magtapos sa part 3, gusto kong isipin mo ito. Ano ang nagpapasaya sa'yo ngayon? Ano ang dahilan mo para bumangon bukas? Dahil kung meron kang sagot dyan, mas malakas ka na agad kaysa sa iniisip mo. At kung nakarating ka pa rin dito, ibig sabihin ay tunay mong pinahahalagahan ang kalusugan mo. Hindi lang para sa sarili mo, kundi para sa mga mahal mo sa buhay. Kaya i-comment mo ngayon ang layo, asin layunin bilang simbolo na kasama ka pa rin sa ating sama-samang lakad tungo sa natural na kalusugan. Sa susunod na bahagi, itutuloy natin ang mas malalim na gabay kung paano palakasin hindi lang ang katawan, kundi pati ang isip, damdamin at spirito. Pag-uusapan natin ang kapangyarihan ng pagdarasal, pagkakawanggawa at pagiging bukas sa mga pagbabago sa buhay. Ang totoo, kahit gaano ka kaingat sa pagkain, kahit gaano ka kasipag maglakad sa umaga, at kahit gaano ka kaayos matulog, May mga panahon talaga na dumarating ang sakit at hindi natin ito mapipigilan. Pero mga seniors, may isang bahagi ng katawan na madalas nating nakakalimutang palakasin. Ang loob, ang isipan, damdamin at paniniwala. Kung gusto mong hindi ka basta-basta kapitan ng sakit, kailangan hindi lang ang katawan ang pinapalakas, kundi pati ang loob mo. Sa part 4 ng video na ito, pag-uusapan natin ang tatlong makapangyarihang natural na panangga laban sa karamdaman: panalangin, pagkakawanggawa at bukas na kaisipan. Magsimula tayo sa panalangin. Hindi ito tungkol sa relihiyon lang kundi sa koneksyon mo sa sarili mong kapayapaan at pag-asa. Maraming pag-aaral ang nagpapatunay. Ang mga taong regular na nananalangin, nagme-meditate o may espiritual na gawain ay mas mababa ang antas ng stress hormone. Mas maayos din ang tibok ng puso, mas kalmado ang utak at mas malakas ang immune system. Isipin mo, sa tuwing nananalangin ka, ipinapaubaya mo sa mas mataas na kapangyarihan ang mga bagay na hindi mo kontrolado. Ibig sabihin, nababawasan ang pag-aalala mo. Mas nagiging kalmado ang isip at mas nakakabuti ito sa buong katawan. May lolo akong pasyente na araw-araw nagdadasal ng 5 1 ng umaga. Hindi siya humihingi ng marami. Sabi niya, "Salamat sa isa pang araw." At naniniwala siya na yun ang dahilan kung bakit kahit sa edad niyang 86, wala pa rin siyang malubhang sakit dahil araw-araw siyang nagpapasalamat at panatag ang loob. Sa pangalawa nating pag-uusapan ay ang pagkakawang gawa o ang simpleng paggawa ng kabutihan sa kapwa. Akala natin ito ay para sa ibang tao lang, pero sa katotohanan, ito ay natural na gamot din para sa sarili. Kapag tumulong ka kahit maliit lang, pagbibigay ng gulay sa kapitbahay, pag-abot ng barya sa namamalimos o pagbati sa tindera, may happy hormone kang nilalabas sa katawan. At ang hormone na ito ay tumutulong sa immune system mo. Kaya kung gusto mong mapalakas ang katawan mo, subukan mong tumulong sa iba. Eh, hindi kailangan ng